Kaligtasan. Hindi sapat ang pananampalataya lamang. Dapat mabautismuhan sa pangalan ni Jesus. Marami ngayon ang nagsasabing, sapat na ang pananampalataya para maligtas. Pero ang tanong, yan ba ang sabi ng Biblia? Sabi ni Jesus mismo sa Juan chapter 3, 3, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, malibang ang tao ay ipanganak na muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos." Hindi lang basta manampalataya. Kailangan ipanganak na muli. Narito ang ilang talata sa Biblia na nagpapatunay na kailangan kang mabautismuhan sa pangalan ni Jesus upang ikaw ay maligtas. 1:3-5. Malibang ang tao ay ipanganak ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makapapasok sa kaharian ng Diyos. Ipinanganak ng tubig, ito ang bautismo. Ipinanganak ng Espiritu, ito ang pagtanggap ng Espiritu Santo. Hindi lang paniniwala kundi pagsunod sa paraan ng Diyos ng kaligtasan. Marcos 16:16. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Maliwanag. Pananampalataya at bautismo, magkasama. Hindi sinabing ang sumampalataya lang. May utos, mabautismuhan. Mateo 28:19. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Marami ang nagbautismo gamit ang mga titulong ito, pero napansin mo ba? Sabi, sa pangalan, hindi sa mga pangalan. Isang pangalan lang. Ano ang pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo? Sa Juan 5:43, sabi ni Jesus, "Ako'y naparito sa pangalan ng aking Ama." Ang pangalan ng Ama ay Jesus. Sa Mateo 1:21, "At tatawagin mo ang kanyang pangalan na Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan." At ang Espiritu ay tinatawag na Espiritu ni Jesus. Sa Abawan 16.7, pinagbawalan sila ng Espiritu ni Jesus. Kaya malinaw, ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay iisang Diyos at ang kanyang pangalan ay Jesus.
Gawa 2:38. Mangagsisi kayo at magpabautismo bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa kapatawaran ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Hindi Father, Son, Holy Spirit, kundi sa pangalan ni Hesukristo. Yan ang paraan ng mga alagad. Yan ang orihinal na turo ng simbahan ni Kristo. Hindi relihiyon ang batayan ng kaligtasan. Ang pagsunod sa tamang pangalan ng bautismo. Gawa 8:16. Sapagkat sila'y hindi pa nababautismuhan kundi sa pangalan lamang ng Panginoong Jesus. Sa Gawa 10:48. At iniutos niya na sila'y bautismuhan sa pangalan ni Hesukristo. Sa Pugo 19:5. Nang marinig nila ito, sila'y nangabautismuhan sa pangalan ng Panginoong Jesus. Lahat ng tunay na bautismo sa Bagong Tipan, ginawa sa pangalan ni Jesus. Gawa 4:12. At sa kanino mang iba'y walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Walang ibang pangalan, hindi titulo, hindi tradisyon, kundi pangalan ni Jesus lamang ang may kapangyarihan magligtas. Roma 6:3-4. Tayo na nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nabautismuhan sa kanyang kamatayan. Kapag nabautismuhan ka sa pangalan ni Jesus, ikaw ay nakikibahagi sa kanyang kamatayan at pagkabuhay na maguli. Sa Galatia 3:27, sapagkat ang lahat na sa inyo ay nabautismuhan kay Kristo ay ibinihis si Kristo. Ibig sabihin, kapag nabautismuhan ka sa kanyang pangalan, si Kristo mismo ang bumabalot sa iyo. Kapatid, hindi sapat ang naniniwala ako kay Jesus. Ang mga demonyo nga raw ay naniniwala rin, sabi sa Santiago 2:19. Ang mga demonyo man ay sumasampalataya at nanginginig. Kaya kung gusto mong maligtas, hindi sapat ang paniniwala, kailangan ng pagsunod. Magsisi, magpabautismo sa pangalan ni Jesus at tanggapin ang Espiritu Santo. Ito ang tunay na ebanghelyo.
Walang ibang daan. Walang ibang pangalan. Walang ibang bautismo. Si Jesus lamang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. At kung gusto mong makapasok sa kanyang kaharian, sumunod sa kanyang pangalan. Tandaan natin na hindi sapat ang manampalataya lang. Dapat kang ipanganak muli sa tubig at espiritu, sa pangalan ni Jesus. Ang kaligtasan ay higit pa sa paniniwala lamang. Kailangan itong sundan ng pagsunod ng tunay na pagbabagong nanggagaling sa bautismo sa pangalan ni Jesus. Kung nais mong mas maunawaan ang mga katotohanang ito, like, share at subscribe sa Daily Inspirations kung saan ipinapahayag natin ang mga rebelasyong nagbibigay buhay at kaligtasan. Manatiling gising, manatiling tapat, sapagkat ang katotohanan ay patuloy na ipinahahayag.